Blessing gid kay ni. Salamat kay Ginoo.
Kung bago ka lang sa aking channel, ito ang certified konyong sa balat ng lupa. Ito ay nag-viral na meme sa social media.
Hello guys. With my mom guys. Nagkaon og
Chicharo.
Say kaon nimo?
Fish car. Open.
Fish cracker. Ang akong brother-in-law. We're going to Samal Island. Kami og Samal Island. Kung ni karon na kami sa magbayad na sa toll fee ba ni tawag ano yun? Unsa ba ni? Para barge. Para roro.
Kami pantalan.
Ay, mis pantalan sa sa.
Sa
Mm.
Ano yung mga convention naman?
So guys, uh, ito yung uh, pila ngayon papuntang Samal.
Video tanay
Ito guys, so ang isang uh, roro papunta na ngayon ng Samal at ang isa naman ay paparating na. So mga ni guys, naabot sila task force Samal diri guys. Military checkpoint para safe ang tanan. No, tanan sila gasong padong ma'am sir. Ano sila guys.
Uh,
Hello, hello, hello.
Welcome to Island Garden City of Samal.
Mga, kung gusto na, kung gusto mi magpainit-init na guys. Diri nami guys.
Samal Samalaikum.
Oh, Samal Samalaikum daw yung sa akong asawa.
Nagpuyo sa kwan. Sa may simbahan ba? Sa, oh, sa Adventist.
Ah, simbahan lang? Oh, maayo kay Adventist ba be?
Oh, Adventist mo ka di ba, sir?
Oh, pero dito may sa Canada.
Ah, Canada no?
Oh, pero kung mag for good mi dito dire.
Ah.
Oh, nya, ah, tabangan na nato ng kwan.
<laughs>
Daghang mga
Hindi
naay ang Ginoo rin mohatag sa tuwa na.
Oh, gani.
Oo.
<laughs> Ato kuan diha. Wa mo na mo. Nama may mga kuan dere, mga tawag na. Kanang signage ba?
Oo.
Dito sa Guba ang kinibayan sir. Ah, kaya daghan mo mawa diri.
Kinsa man ang balay diha?
Ka Auntie Norma.
Ah, mo ni ka Auntie Norma?
Oh, ang kilid ana sir, kanang kilid gyud ana.
Ah, kang Ma'am Norma?
Mo gina yung lote.
Ah, kana?
Oh, overlooking kayo. Ah, sir, oh.
Ay, mao?
Mura gyud nga gyapon pormaha ba?
Hello, Seventh-day Adventist ni siya. Diri sa San Agustin, Babak. Ug mao daw ning amuang tapad, dili dili mi tapad mismo or tapad?
Kani gyud sir.
Ah, kani mismo?
Oh.
Ala, kanindot.
Overlooking kayo sir, na sir. Suko.
Nakalako pa sa iro. <laughs> Be, tapad na dahil tayo lang, Ma'am Norma. Kani.
Kani sir.
No, kani.
Oh.
Hmm. Hala.
Ya antar pa ni.
Gadungaw mo na ini, dahil yun.
Bantay sir, na may bangag diri gamay.
Hmm.
Mo gyud sir. Tawa. Nindot kay mong <laughs> yuta sir.
Uy. Perting nindota.
Sir, gyud kay na. Tuora pa gyud kay sa kuan.
Perting nindota. Kuan gyud kay ba, blessing gyud kay ni. Salamat kay Ginoo. Namo ni akong giingon nga ikuan na ang kontor sa yuta.
Nindot sir, kanang kuan nga po na sa balay mo ang plastada dire.
Mm.
Basta mo kay sa hangin ko.
Mga brother and sister in Christ, nami karon diri sa San Agustin na S D A Church. Pasalamat ni, ni Ma'am Norma kay iha gining gihatagan og uh, pagpalambo aning pagpadayon sa buhat. So naami diri man ay iyahang kuan, iyang panimalay. In God's grace, hilingan nami. Di ginako ma masukod ang ang gahom sa Ginoo kay makasilingan na po dahil may mga Adventista muning uh, church diri. Ay kanindot nanimba pod ning tingali mga manok. So mo ni, ay sorry mga manok. Mo ni ilaha diri ni Ma'am Norma. And then oh, wow. Di ba? Mo ni siya. Mo ni siya diri. Oh, makita ang ang Davao Gulf, Davao area diha.
So it's praise God kayo. Ay gatagan mig maayo nga kuan. Kana yung view deck gyud nga lantaw-lantawan. Puhon.